Mata. Kasi both, both eyes po niya ay may bilateral congenital cataract po.
Ah, oo.
Yun po ang tawag ng doktor kasi congenital po, ibig po sabihin inborn. Ah, ang sabi po ng doktor niya sa pedia, sa B M C, sa na
Good morning po. So, meron po akong for upload na isa na namang nakakadurog ng puso ang kanyang kalagayan. So, kumbaga sa atin, yung puso natin ay nasa bandang kaliwa. Pero yung sa kanya, nasa kanan. Tapos, wala pa pong butas yung kanyang puwit. At binutasan na lang po yung kanyang tagiliran para labasan ng dumi. So, sana panoorin nyo at yung willing tumulong ay matulungan siya. Let's go! So, meron na naman po ditong isang bata na kung ikaw pa makakakita nito, madudurog po ang inyong puso. Ano? So, meron din po siyang kapa, ano, kapansanan. So, wala po siyang butas sa puwit.
Uwi.
So, tapos ganito po yung ano niya po, oh. Hindi daw, hindi po siya nakakakita. Ayan. So, nag-request po yung nanay nito na i- i-video ko para matulungan. So, nanghihingi po sila ng tulong sa mga may mabubuting puso dyan. Ayan. So, ako po wala po akong maitutulong na pinansyal. Ito lang po yung pwede ko maitulong, ang mai-post ko po ito sa social media. Ayan. So, ito daw po ay, ano, ano nga po ito, te? Ang puso niya ay nasa kanan.
Yes po.
Baliktad po yun sa kanya. So, meron po palang nangyayaring ganito. So, yun.
Kita sa video yung gayon pa ang mata niya.
Ayan. Nasa kanan daw po ang puso niya.
Kawawa naman ang
Ayan. So, sa murang edad po ay ganito na po yung nararanasan niya.
So, sir, pwede naman po siyang ipakita.
Ayan. So, yung ano niya po, yung dumi niya po, binutasan po siya sa may tagiliran ba?
tagiliran.
Papa.
Sa may tagiliran po, binutasan po, dun po nalabas yung dumi niya. Ayan. So, bali ilang taon na ito? One year?
One year and four months po.
One year and four months na po ito siya.
Ang tawa.
Ayan po, parang iiyak na si baby. Ayan. Ayan po oh, siya oh. Ayan.
Parang maano ang lalamunan
Huwag dyan, huwag dyan, huwag dyan. Madumi ng susi. Ayan. Sa Ayan.
Yang ako po si si Eileen Makatangay. Ako po ang nanay ni ni Baby Archer.
Anong pangalan? Mm. Sabihin mo kung anong kondisyon niya.
Ayan. Nagbabaka sakali po ako na may tumulong po sa amin na nga po.
Pwedeng tulong.
<chuckles>
Sige.
Na mapaoperahan po si baby sa mata gawa ng medyo mahaba po yung proseso eh.
Mm.
Yes, sir. <chuckles> May mga iba pa po kasi siyang kondisyon kaya po hindi siya basta maoperahan sa mata kasi po may komplikasyon din po siya sa puso.
Sa puso.
Opo.
So yung sinas-, yung sabi ko nga po kanina, ano, yung puso niya po ay nasa kanan.
Opo. Ang kailangan lang po kasi ang sa ang kailangan lang daw po ay i-secure para sa operasyon niya sa mata kasi both aw both eyes po niya ay may bilateral congenital cataract po.
Yung mm. Ah, oo.
Yun po ang tawag ng doktor kasi congenital po, ibig po sabihin inborn. Ah, ang sabi po ng doktor niya sa pedia, sa B M C sa Naga, doon po kami nagpapa-ospital, ay yang, ah, side effect na po nung kanyang pagiging impi-, imperforate anus o pagiging walang butas ang puwet. Pinakang central defection kasi halos lahat po ng gitnang parte niya ng katawan, mula po mata, puso, ibang part ng organ, tapos puwet, may ano po, may, may defect, po may, may komplikasyon, yun po sa madaling salita.
Mm. Oo. So lahat ng ano nasa kanan. Yung kumbaga kung nasaan yung puso, yung lahat ng parang yung sa normal, 'di ba kaliwa?
Opo.
Kaliwa din lahat. Sa kanya kabaliktaran, puro kanan.
Opo. Opo. Yun po, yun po ang sabi ng, kasi, ah, seven days old pa lang po siya, naoperahan na po siya sa puwet. So halos ang dami na po naging doktor niya. Yun po ang sabi ng naging doktor niya sa Bicol Medical Center.
Mm.
Ang kailangan ko lang po sana ay matulungan niyo po kami para mapadali po yung operasyon niya, mapatest po namin yung mga kailangan ipatest.
So kulang sa pinansyal.
Yun po, sobra po.
Pinansyal.
Opo.
So ito po yung ano ng ano niya, yung sa daanan po ng dumi, ayan.
Ito po.
Ayan po yung lagayan. So hindi ko na po ipapakita at baka ano, tatang, tanggal mo,
Medyo sensitive po kasi.
Tanggalin mo yung
tanggal mo ang kamay mo lang.
Ay.
Ayan po, yung parang may bag po siya sa tagiliran.
may bag talaga yun.
Ayan. Ayan po siya. So nakakadurog po ng puso pagka ganito. Kahit kayo po, kahit sa, sa mga magulang dyan, pag nakita nyo po ganito ang kalagayan ng anak nyo, kahit kayo, hindi po kayo mapapanatag. Halos hindi po rin, baka hindi rin po kayo makatulog ng ayos, kakaisip sa kalagayan ng inyong anak kung sakali. So sana, sa hindi naman po sa ano na ano, hindi ko po ito ginagawa para Sa aking kapakanan. Ginagawa ko lang po ito para matulungan po yung bata. So, nag-request po si ate na i-video ko po yung sitwasyon ng anak niya para makarating po sa mga gustong tumulong. Ayan. So, ipapakita ko na lang po sa dulo yung contact number ng magulang, pangalan ng bata at kung ano yung mga diagnosis sa kanya ng doktor.
Napupuno na yung bag mo.
So, ayan. So, hanggang dito na lang po.
Naka-D I Y lang po ito ay.
So, may sasabihin ka pa?
Ah, magpapa-thank you na po ako. <laughs> Simula't simula po talaga ay nung nung inilabas po ito, talagang wala rin pong wala rin pong walang humindi. Buhat po pagkalabas nito, alam na alam niyo naman na po.
Okay.
Marami na to.
Thank you na po agad.
Okay, so, so yun po, ano.
<laughs>